Panibagong update mula sa DonBelle. Ito ang inaabangan ng mga Bubblies, ang ginagawang act of service ni Donny Pangilinan kay Belle Mariano. Ibinuking lang naman ni Juan Karlos o mas kilala bilang JK na sinundo daw umano ni Donny si Belle sa Bulacan after taping nila. Alam niyo naman na isa si JK sa cast ng Meet, Greet and Bye. Kaya alam niya ang mga kaganapan doon. At syempre, closest friends din iyan ng couple. Kaya walang maitatago. Ilalabas at ilalabas iyan ni JK para sa dagdag ayuda. Himlay kung himlay. Kung iniisip ng mga haters na nagtagumpay sila sa mga ginagawa nilang issue about Donny, nagkakamali sila. Kesyo may secret girlfriends o may ibang girl ito. Ngayon, muling ipinakita at pinatunayan na nag-iisa lang si Belle Mariano sa buhay niya. Ayon nga sa mga komento, huwag kasing hinahamon si Donny pagdating sa mga bagay na kaya niyang gawin para kay Belle. Matapang iyan na ipagsigawan kung gaano niya kamahal si Belinda. Sa mga bashers dyan na non-stop sa paninira, anong sa inyo rito sa ginagawa ni Donny Pangilinan? Kinikilig din kaya sila? We love you, DonBelle. Stay strong. Para naman sa mga Bubblies, anong sa inyo rito? Maging kayo ba ay kilig overload sa patuloy na pagmamahal ni Donny kay Belle Mariano? More ayuda para more kilig ang lahat.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.